Uh, good morning. Muli andito ang Tatay Dong. Galing ako dito sa Walter Mart. Namili ako ng kailangan sa resorts. Downy at saka Albatros. So, paalis na uli ako, pauwi na ako. Pero may dadaanan pa ako para uh, may dadaanan pa akong lugar para ipakita sa inyo. Dito ako sa parking area. And dumarami na ang mga guests. Buti na lang maaga ako kasi nagbayad ako ng Meralco bill namin. Okay. Mamaya na lang ulit. Kanina ay nandun ako sa nandun ako sa junction sa sa Walter Mart. Uh, hindi ko na binidyohan yung aking uh, pagbabiyahe dahil sa hindi ko dala yung aking uh, uh, lagayan ng cellphone. Ayan. Ayan po yung uh, yung building na yan, nung nagkaroon ng uh, COVID, yan po kami nagpaturok bilang residente ng uh, Los Baños. Napakaganda po dito. Ayan. At nandito ako ngayon sa tabing uh, dagat. Ayun pong bundok na, yung bundok na yon, yun ay Bayog, Los Baños. Ayan. Nung araw dyan ako nagtitinda ng taho. Ito na po yung bayan ng Los Baños. Ayan. Ang laki ng parking dito. Kaya pagka merong okasyon dito, kahit uh, maraming sasakyan, maluwag pa rin. Ayan naman po ang bundok Makiling. Ayan.
Ito po, I love L B. Meaning ng L B, Los Baños. Yan. Okay. At ito pong dagat na ito ay Dagat Tabang. Yan naman po ang tinatawag ng uh, Laguna Bay. Diretso ng Manila Bay. At yun naman pong bundok na yun, yun ang uh, uh, Rizal. Rizal. At uh, doon naman, at yung lugar naman yun, yun naman ang uh, pagkakaalam ko ay Quezon. Yung maliit na pulo na yun, tingnan natin. Yan. Yan naman pulong yan ang tinatawag na Pulong Calamba. Maliit lang yan pero may mga nakatira dyan. At yun naman ang Calamba, Calamba City. Laguna. Okay. Maganda po ang panahon ngayon. At uh, dahil sa maganda ang panahon ngayon, meron pong uh, hindi ko makita. Oo. <laughs> Hindi ko makita yung saranggola. Ayan. May nagsasaranggola dahil sa maganda naman po ang panahon eh. Ayun ang uh, saranggola. Ayan. At ang mga nagsasaranggolang yan ay doon nakasakay sa e-bike. Ay, hindi pala. Ayun pala yung dalawang bata. Yun ang nagsasaranggola. Okay, ganda po ng uh, lugar na to. Napakalawak ng parking. Pero nung araw, ito, uh, kinatatayuan ko ito, ito ay dagat pa. Dahil ang level ng, uh, yung sukat talaga ng dagat, ay ayan.
Papunta dito sa building na to. Ay nagkarugtong kasi. Ngayon, palibhasa yung mga nagiging mayor dito, nag-iisip ng magandang uh, uh, pasyalan ng mga tao, mapalaki. Kaya ginugulan nila itong lugar na to. Kaya napakarami naman po ang nakikinabang dito. Yung lugar naman na aming tinitirhan ay yung Tadlak. Ayan. Sa likod po niyan, andun po yung Lake View na siya kong tinitirhan. Okay. Sa ngayon po ay malakas ang hangin. Pero kahit malakas ang hangin ay meron pa rin uh, nangingisda dito ng madaling araw. At ang nagiging produkto ng isda dito sa dagat tabang na ito, dyan sa mga uh, makikita natin ng mga uh, ano ba tawag dito na palaisdaan. Nandyan yung isdang mamale at saka mga tilapia na naglalakihan. Pero dito sa dagat na to ay meron din mahuli kung mangingisda. Kaya lang hindi na siguro ganong kalaki. Pero may ulam pa naman ng uh, masarap. Yan. Uwi na po ako at doon din ang daan ko sa dinaanan ng tricycle. Yan, pinakita ko po sa inyo ang pasyalan dito sa Los Baños. Kung gusto niyo po na pumunta dito, at malapit lang ito sa palengke, ma marami ring mabibili. Kaya welcome po kayo dito sa aming bayan ng Los Baños.
Sige po, salamat po sa inyong panonood at doon naman sa ibang lugar. Ngayon naman po, nandito tayo sa uh, Gusaling Sentral ng Los Baños. Dito po ako unang nag-aaral ng elementarya. At ang tinirahan ko noon ay itong bahay ni Missus Benigno Amado. Dito po ako nag-aaral. Uh, ang, ang school na ito ay napakalaki. Yan. Pati itong lugar na ito ay eskwelahan din. Pero nung araw na ako nag-aaral dito, wala pa ito. Ito pa lang pong ano, school na yan. Nasa ano naman po tayo. At ngayon naman po ay andito ako sa makalampas po ng Picard o D O S T. Ito pong lugar na ito, yung kalsada nakikita niyo pong yan, yan ay uh, papunta na yan ng uh, uh, U P. Sa, sa U P, sa Boy Scout o sa Boy Scout of the Philippines. At nandyan po sa lugar na yan ang sigsag papakyat ng U P. Hindi la, hindi na po ako tutuloy doon dahil gaya nga po ng nasabi ko ay wala po akong pangkapit nitong uh, aking cellphone. Pero napakaganda po dito. Ayan. Ito po ay mataas na itong lugar na ito. At ayun po, yung lugar na yon ay dagat na doon ay uh, galing po tayo doon sa bayan ng Los Baños. Ito naman yung puno ng bulak. Ayan. Ang laki ng puno. Ito ay simula pa lamang po ng malaking mga puno dito. Pero pagdating po dyan sa lugar na yan, papasok po ng uh, U P, ay uh, naglalakihan na po mga puno dyan. Okay? Uh, sana merong uh, Meron mag-create sa akin ng drone para makunan yung kabuuan nito. Ang ganda po dito sa lugar na to. At ito po ay binabantayan ito ng uh, Forest Ranger dahil ang lugar na ito ay uh, sakop na po ng uh, Bundok Makiling na kung saan ay dapat mapag-ingatan yung mga hayop o mga ang wildlife para yung mga hayop na kukunti na kagaya ng usa at baboy damo sa lugar na ito ay maingatan. Meron po dito niyan sa bandang itaas ng uh, bundok. At yun nga po mga kaibigan, dadako naman tayo doon sa ibang panig pa nitong uh, Bundok Makiling dito sa Los Baños para makita ninyo ang uh, lugar na ito. Ano po? Ulitin ko lamang po itong kinatatayuan ko ay nakalampas na po ng D O S T o ng Picard at ito ay pababa na po ng bayan ng uh, Los Baños. At ito sa likuran ko nga po, gaya ng nasabi ko kanina, ay papasok na ito ng duty sa Boy Scout of the Philippines. Okay, sa ibang lugar naman po tayo.